So yun, uh, magandang araw sa ating lahat mga kabarya. So for today's video, may bago na naman tayong na-hunt na coins. Ito sa tingin ko, konti lang ang nilabas ng Bangko Sentral ng Pilipinas yung ganitong coins at year na to. So ating pag-uusapan, uh, need lang natin tapusin tong video na to para malaman ninyo kung uh, hard to find ba ito or semi hard to find or common lang ba ito. So yun. Ito nga, uh, ito pa nga, um, <clears throat> ang bagong nahunt po natin ay N G C coins. Ibig sabihin, N G C coins, ibig sabihin nun, yung mga bagong coins natin ngayon, no? N G C coins, N G C. So, ngayon, um, papakita ko sa inyo yung bagong nahunt ko. Para sa akin lang ha. Para sa akin to, parang uh, pwede kong sabihin siya na hard to find or semi hard to find, no? Hindi ko pwede sabihin na commons to kasi para sa, para sa akin lang. Depende naman po sa ibang collector o ibang mga namimili ng mga coins, mga talagang expert na sa coins, no? So para sa akin to, masasabi ko dito sa N G C na to na, na bagong nahunt natin mga kabarya, no? Ay hard to find or semi hard to find, no? So ito, ang bagong nahunt po natin ay N G C five peso coin series, no? Round. Kumbaga round siya, hindi siya nonagonal or anuman. So ito po, uh, ito po ang bagong nahunt natin, no? Round po yan, N G C five peso coin year twenty twenty po. Not frosted, not nonagonal. Round po siya, no? Ayan po. Round po yan. N G C five peso coin series year twenty twenty. Ano? Kunti lang po ang nilabas ng Bangko Sentral ng Pilipinas tong ganitong year na five peso coins, no, na N G C round, no? Bilog siya, bilog. Hindi siya nonagonal, ano?
Kunting-kunti lang po ang nilabas ng Bangko Sentral. So, ang, kaya masasabi ko to, ang masasabi ko dito, hard to find or semi hard to find, year twenty twenty, no? Ayan, twenty twenty po yan mga kabarya. Ayan, bagong hunt natin, no? So, di pa natin masabi kung magkano ang value nito. Pero para sa akin, bibilhin, bibilhin ko to, kung meron man kayo nito mga kabarya, bibilhin ko siya sa halagang uh, five hundred up to one thousand two hundred pesos, ano? Depende sa kondisyon ng coins, ano? Ayan. Year twenty twenty po mga kabarya, no? So yun po. Yun lamang po ang ating uh, ibabahaging videos ngayon, ano? So mag-iingat po lagi at laging mabusisi sa mga coins na hawak natin, kung uh, alamin kung may mga mga value ba o hindi. So yun lang po, maraming salamat po sa nakapanood ng mga, ang mga video na, videos natin. Huwag po natin kakalimutan, no, na mag like, share, follow, and subscribe po sa ating uh, YouTube channel, no? J A Coins T V. Inuulit ko po, J A Coins T V ang ating uh, Facebook page at, at, at sa YouTube channel natin, no? So yun lang po, uh, maraming maraming salamat po ulit at magandang umaga.